happy grand canyon national park Hustle. Oh. posing posing. <laughs> posing posing at full work posing posing video video

Carton, carton. Video, video. <laughs> oh, dito ka tayo. Hawakan mo. Iba karton, ni iba yung Oo, iba yung mga magazine. Yan. Dito lahat nire-recycle. Carton. Pero plastic. Plastic. Carton. Yan. Lata, lata, lata. Alakas kasi kumain ng asawa ko yun. lahat yan ay eh, hinug na. Maharvest na lang. Ah, naharvest na nga. Hindi ko lang. Naharvest na yun. Wala na laman. ano yun. Kasi kaligay liwayt na ginapit ah. Magaraan anak Siguro, sa ka tagaan ang karat. Siguro mga ka <laughs> camping site na ah? mga ano mga tent ah. hindi yan ano hindi yan gusto mong mag swimming na pero bibilhan ko muna kayo ng betting suit bago <laughs> kayo bago kayo lumuson dyan hmm. swimming swimming kayo na dito Bal bawal na na eh. Kailangan nakabeting suit dito. Ay, rin mataas nga. Halipon, ano, sa, balipa, Ay, sa panparo? ko Tay! Saan yung na. Ay, dito. Oh, dito para makuha rin sa inyong <iblampa> Ang Oo! Sus, pa ako ngayon, Nay. Sa'kin. Smiley face! na, na, tiyan pa Hindi ka makukulat dito dahil matibay yan. Eh, halika na kayo ngayon. Halika na kayo. Ano, pangangulo ka lang? Halika na lang. Mahal Hindi ka nakatakot yan. Hindi water niyo, Nay. Hello! <laughs> <laughs> no, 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 <laughs> no, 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 <laughs> no, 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 no. <laughs>

tinapay. Lagyan mo ito ng ano, ganyan o. So, ganyan, ganyan ninyo. Ito so, ganyan ninyo o. Yan. Yes. Yeah, yan. Asoka doon. Oo. Sige. Yan lang, lang, may mga itlog lang. Ay, oh. may itlog. Oo. Hmm, sige. Kalinga. Kasing ha. Tampukin doon. O tama yan. Kalat nyo siya. Huwag mm. nyo tumpuk-tumpukin. Pwede na kayong mag-bakery rin tayo mm. sa atin

Always delicious. Pandesal is my mother's favorite every morning. Ah, but I can't do it. Oh, yeah. Malang paingit yung marsada. Isa pa ha? Walang ahawa. Oo, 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 dali. <laughs> Masarap. Masarap. Malambot. Karap tayo? Yung kalat mo tayo.